Hello mga tropa, at nandito naman po tayo. Alam niyo ba ngayon? Ang dami na nangyayari ngayon. Lalo sa kalsada, kagaya niya sa Tarlac, yan. Yung nangyari na nawala ng preno yung bus o nakatulog na yung driver. Na grabe. Ang dami na, dami na, dami na mga tropa na nangyayari ngayon sa kalsada ngayon. Kaya tayo mag-ingat tayo lagi sa ating pagbibiyahe o kung saan man tayo pupunta. At ngayon naman sa Terminal 1, grabe. May nasawi doon. Eh, kino-confirm ko muna kung ano, mamaya mali yung sabihin ko eh. May nasawi, nasa ilalim ng sasakyan eh. Isang Ford siya, isang Ford. Ford naman. Na grabe na yung mga nangyari ngayon. Ang dami na. Puro disgrasya na. Na sobrang daming sasakyan sa Pilipinas. Ayaw pantigilan, tuloy-tuloy pa rin. Alam mo, siguro sa isang tao, mayroong kang sasakyan na tatlo. Tatlong sasakyan. O, di ba? O, iba dyan, pamilya, pero 10 sasakyan. Dapat eh, implement na ano talaga eh, na may sa isang pamilya, isang sasakyan lang eh. Di ba? Sa sobrang dami ng sasakyan ngayon. Kagaya niyan, yung mga nagnenegosyo, taxi, minsan makikita mo 50 yung unit, 100 yung unit. Ta, grabe, di ba? Tapos iba pa yung may sarili siyang sasakyan, pang personal niya. Kaya tayo at mag-ingat tayo lagi, lagi-lagi sa biyahe, ha. Kung saan man tayo pupunta. Tapos dapat nga ano eh, kung driver ka, huwag ka susunod. Huwag mong habulin yung bus o kaya truck kung nasa expressway ka man, na habulin mo yung truck, kala lang na para ka nangangarera. Pabayaan mo na lang sila. Basta wag, lalo na pagka yung pauwi ka na, huwag kang mamadali, dahan-dahan lang, pauwi ka na eh. Okay lang yung magmadali, pero wag naman gaano mabilis, di ba? Mga tropa, iba na ngayon. Eh, saka yung mga road rage, yan, yung may maglalaba. <laughs> Natatawa ako, ang dami na, ang dami na, pati si Yana, yan, yung minaliit niya, akala niya pipitsugin lang, pero grabe, grabe yung ano, napakayaman pala ano niya. Dapat wag kang titingin sa pang-anyo.
Kilalanin mo muna. Kilalanin mo muna na ano ka. Kumbaga, huwag ka nang makipagtalo, huwag ka nang mag-ano, eh, pare-parehas naman kayo nagda-driver eh. May four wheels ka nga, eh. May four wheels ka yata, Yana, di ba? O, tas minaliit mo, pipitsugin yung dala niya, pick up. Ganun. Porket na pangit yung sasakyan niya, tingin mo na, basura na. <laughs> Eh, mga viral ngayon, di ba? Ano ko lang, mga napapanood ko sa mga Facebook yan, YouTube, lalo balita, yan. Kung ano yung lumabas kagad sa ano, eh, na yung pinag-uusapan ng social media. Kaya mga tropa, ingat lang tayo, kagaya niyan, tayo, bumibiyahe tayo, malapit na mapuntahan ko. Punta na ako Tagaytay. Magpapalamig lang ako dun sa Tagaytay. <laughs> Eto, na linggo-linggo ang traffic sa EDSA. Kaya ito na lang ang masasabi ko. At mag-iingat tayo, keep safe sa atin at lagi magdadasal bago umalis. Yan. Lagi natin kasama si Lord sa taas yan. Kaya yung mga ano dyan, nasa biyahe dyan, at magdasal na lang kayo bago kayo umalis. Maraming maraming salamat sa mga followers ko, yung mga nag-ano sa akin, mga nagpa-follow sa akin. Maraming maraming salamat sa inyo at sa mga non-followers ko. Yan. God bless all sa atin lahat at keep safe sa ating biyahe. Maraming maraming salamat.